Puso yung gusto ko mangyari na lahat may karapatang lumigaya, umunlad, magkapera. Ba't ba ganun ang gusto ko? Tulad ng ginagawa ni Mentor Mike, um, walang katapusang pagme-mentor, whether sa Dumagat Tribe yan, whether sa mga mangyan yan, or whether sa mga iba't ibang communities or sa mga schools.
Mentor Mike, paano mag-invest ng may puso?
Ang ganda. Ganda ng tanong mo. Paano mag-invest ng may puso? Sa lahat ng puno, saging lang ang may puso. Ang ganda ng tanong mo. Paboritong paborito ko yan. Nagagalak ang puso ko sa iyong katanungan. Ginoo. Okay. Para sagutin, dahil puso ang topic, puso rin ang acronym natin. P U S O. Letter P, Purpose-Driven Investment. Ano ba yan? Sa tulad ko, um, nung itinayo ko yung WeServe na company, for only five hundred pesos, lahat pwedeng sumali. Maging bata, matanda, may ngipin o wala, babae, lalaki, Bisaya, Tagalog, nasa abroad, Pilipino, foreigner, pwede. Bakit? Kasi puso. Puso yung gusto ko mangyari na lahat may karapatang lumigaya, umunlad, magkapera. Ba't ba ganun ang gusto ko? Tulad dun sa mga nakakakilala na sa akin, ang hirap nga eh, parang ang ine-expose ko po yung sarili ko o yung aking istorya ng buhay namin. Pero I always believe it's a God's story in our life. Bakit ho ganun ang aking longing? Bakit ganun ang aking driven, ang aking uh, pananaw o advokasya? Kasi po yung tatay ko, grade two nga lang yung natapos. At ang inay ko, grade six. Inisip ko, paano na lang kung wala talagang maibigay na trabaho? Paano yung mga hindi nag-aaral sa ilalim ng tulay? Pero alam nyo, nung naisip ko na pwede palang may makapagnegosyo ng limandaan lang ang kapital, lahat ho may limandaan na kahit papaano. Pag mangungutang ho ng M P sa tindahan, may limandaan eh. Yung mga kilala kong mga marites, habang nagmamarites ando sa kanto, maya-maya yung chichirya nila, yung palista na sa tindahan, limandaan na. So you know, uh, ayoko naman sabihin yung pinopromote ko yung, yung business na yun, pero totoo talaga ho. Sa limandaan, meron ka ng feminine wax, may sabon ka, may, may pang-alis ka ng makeup. I don't know. Pero kikita ka na. Ah, hindi ko lang masyadong idedetalye yan, pero ang ibig ko lang sabihin, pag lahat ng negosyante o entrepreneur ay inuna ang kapakanan ng mga masa o ng mga taong wala na tulad namin before, Palagay ko lahat tayo unlad kasi maghihilahan tayo pataas. Tama na ang crab mentality. Tama na yung hilahan pababa. Maghilahan tayo pataas. Pag lahat tayo nagtutulungan, lahat tayo nagbibilihan, mag-grow. Alam niyo, isang maganda example ko dyan nung pandemic. Doon sa aming court, tsaka doon sa park, may nagtinda ng ulam, ng karne, iba nagtitinda ng gulay, iba nagtitinda ng gamot, iba nagtitinda ng soft drinks, iba nagtitinda ng ano. Lahat nagbibilihan. Yung lugar namin na yun, kumikita sila lahat. Bakit? Lahat walang trabaho eh. Hindi makalabas. So sila-sila, kanya-kanyang deliver. Para nagkaintindihan na, uy, siya na nagdi-deliver ng bigas, wag tayo dun. Uy, pwede bang kami ang karne? Amin yung baka. Ay, amin ang baboy. Naintindihan niyo ba ako? Basta ginusto niyo magtulungan at wag magsapawan, tayong mga tao, design talaga mag-grow. So, puso, purpose-driven investment. You, uplift communities. Tulad ng ginagawa ni Mentor Mike, um, walang katapusang pagme-mentor, whether sa Dumagat Tribe yan, whether sa mga mangyan yan, or whether sa mga iba't ibang communities or sa mga schools. Alam niyo, napapagod din naman po si Mentor Mike, pero halos lahat ng invitation niyo sa mga schools, wala naman po tayong bayad dyan. Takbo rin po tayo at malalayo. Sa mga taga Quezon pala, pasensya na po. Uh, imbitado niyo ako bukas sa Lucena, pero talagang hindi ko kakayanin kasi kailangan ko umalis ng alas kwatro kasi alas nuwebe ako mag-speak sa inyo. And kailangan ko rin pumunta ng Quezon City dahil meron akong kontrata na kailangan pirmahan at mga kaibigan na uh, kanegosyo na alas onse. So hindi ko talaga kakayanin. So pagpasensyahan niyo po ako, pero babawi po ako sa inyo. Sana imbitahan niyo po uli ako. Taga Quezon National High School, uh, Lucena, hindi ko masyadong maalala yung invitation ninyo. Pero nandun yun sa secretary ko. So yun, uplift communities. S, sustainability. Lagi na lang natin naririnig. Ano ba yung sustainability na yan? Ah, basta ang inisip mo ay hindi lang pansarili, magiging sustainable siya. At lalo na't kung ginagamit siya or consumable items. Tulad ng ating mga sabon, ginagamit yun. So, dire-diretso ho yun. Sustainable siya. At saka, sabi nga ni Zig Ziglar, if you try to support, help, and solve the problems of others, eventually, you're solving your own problem. So basically, uh, magiging sustainable tayo kung magtutulungan talaga tayo sa isa't isa. At, yun nga, yung mga consumable items. Letter O, opportunities for growth. Actually, yung opportunities for growth na-discuss na natin sa mga nakaraang episode. Tumingin ka lang sa paligid, wag mo nang layuan. Huwag ka nang pumunta ng Manila. Sa paligid pa lang.
Alam nyo, nung nagtanim pa lang kami ng mga lettuce tsaka mga high-value crops dun sa aming farm, ang una naming mga kliyente pa, ang lalayo pa. Uh, Shangri-La, Conrad's, o gusto ko pa nga nun, dahil client ko yung Rustans, gusto ko Rustan Press. Iaalok pa namin dati sa Healthy Options. Hindi na kami nakalayo. Doon pa lang sa paligid namin, binili na rin kami. Lalo na pag nakita nila yung intention mo, na gusto mo lang talagang tumulong sa marami. Madalas nga po yung mga tinatayo ko negosyo, hindi ko na nakocompute kung kikita ba o hindi. Ang una ko munang tinitingnan is may mabibigyan ba ng trabaho at ilan ba yan. Tapos ang hiling ko na lang sa kanila, pwede bang pasweldohin nyo lang ang sarili nyo? Masaya na ako doon. Hopefully, nakakatulong po ako sa inyo. Uh, hindi din ho ganun kadali ang magsalita, pero ginawa ko tong panata o advokasya. Sabi ko nung bata ako, mabago lang yung buhay ko paglaki ko. Willing akong i-share yung mga experiences, yung mga natutunan ko, at higit sa lahat, ang God's godly lesson sa buhay nating lahat. So again, puso. Paano magkapuso? Paano ba magkaroon ng negosyo may puso? Mag-invest ng may puso? P, purpose-driven investments. O, U, uplift uh, communities. S, sustainability. And O, opportunity for growth. Again, muli, um, follow nyo, subscribe, like nyo. Mentor Mike, Mentor Mike Maranan o Bike ni Kuya Mike. Marami pong salamat. Bye-bye and see you sa next episode. Lagi ka may oras, lagi ka may lakas, hanggat buhay ka. O gawin mo ng three T's nga, time, talent, and treasure. Lagi kang may maitutulong kung gugustuhin mong tumulong.